Sundiata, Epiko ng Sinaunang Mali. Si Nare Maghan Konate ay hari ng mga Mandinka. Isang araw, may dumalaw sa kanyang isang mangangaso na may kakayahang manghula. Ayon sa manghuhula, si Haring Konate ay makapapangasawa ng isang pangit na babae na magsisilang ng isang sanggol na lalaki na magiging napakamakapangyarihang hari. Noong panahong iyon, si Konate ay may asawa na. Ang pangalan ng kanyang reyna ay Sassouma Berete. Mayroon na silang anak na lalaki na ang pangalan ay Dankaran Toumani Keita. Ganun pa man, isang araw ay may dalawang mangangalakal na dumalaw kay Haring Konate para ipresenta sa kanya ang isang kuba at pangit na babae na ang pangalan ay Sogolon. Naalala ng hari ang sinabi ng manghuhula at pinakasalan niya ang kuba. Makatapos ng 10 buwan, nagsilang ang babae ng isang sanggol na lalaki na pinangalanan nilang Sundiata Keita. Minana ng batang Sundiata ang kapangitan ng kanyang ina at hindi niya makayanang lumakad ng maayos, kaya lagi siyang kinukutya ni Reyna Sassouma. Bagaman mahina ang katawan ni Sundiata, binigyan pa rin siya ng kanyang amang hari ng kanyang sariling griot o isang manganganta na ang tungkulin ay alalahanin ang mga kaganapang nangyari at magbigay payo. Tradisyon noon na magkaroon ng griot na alalay ang bawat importanteng miyembro ng pamilya ng hari. Nang namatay si Haring Konate noong taong 1224, ang kanyang panganay na anak na si Dankaran ang umakyat sa trono. Si Sundiata at ang kanyang kubang ina na si Sogolon ay lalo pang inapi. Nang minsan ay may nag-insulto kay Sogolon, nagpakuha si Sundiata ng isang bakal na tungkod na nabali nang subukan niyang gamitin upang tulungan ang sarili na tumayo. Ang iisang tungkod na hindi nabali ay nagmula sa isang sanga ng puno ng Esra. Parang milagro, ang kahoy na ito ay nakatulong kay Sundiata na makatayo at makalakad ng maayos. Pinatapon ni Hari Dankaran ang mag-inang sina Sogolon at Sundiata. Nanirahan sila sa kaharian ng Mema, kung saan lumakas ang katawan ni Sundiata. Siya ay naging isang dakilang mandirigma hanggang siya ay inatasang maging tagapagmana ng trono ng Mema. Samantala, ang kaharian ng Mandinka ay pinuntirya ng isang malupit na mananalakay na ang pangalan ay Soumaoro. Ang hari ng mga Mandinka na si Dankaran ay tumakas kung kaya't humiling ang mga Mandinkan ng tulong kay Sundiata. Nagtagumpay si Sundiata laban sa mga mananalakay at dahil sa pinagsama-samang lupain sa ilalim ng kanyang administrasyon, Tulad ng Mema at Mandinka, siya ay tinaguriang pinakaunang tagapamuno ng Imperyo ng Mali. Ang epikong Sundiata ay unang naitala sa Guinea noong 1950 na isinalaysay ng isang griot o mananalaysay na si Djeli Mamoudou Kouyaté sa mahusay na alagad ng kwentong bayan na si Diti Niani.
Magandang umaga sa ating lahat!
Ating alamin ang panghuhusga batay sa akdang Ang Sundiata. Kaya tara, simulan na natin!
Arat na!
Magandang hapon po. Ano pong pangalan niyo?
Ani.
Ate Ani, paano natin magagamit ang ating kakayahang humusga ng may pananagutan?
Sa aking palagay, ang paggamit ng kakayahang humusga ng may pananagutan ay nangangailangan ng pagiging maingat sa ating mga bias.
Hello po, ano po pangalan nyo?
Nicole.
Sa anong mga sitwasyon mahalaga ang pagiging mapanghusga at sa anong mga sitwasyon hindi dapat maging mapanghusga?
Mahalaga ang pagiging mapanghusga sa paggawa ng desisyon at paglutas ng problema. Ngunit hindi dapat sa pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Iwasan ang paghatol at pag-assume at maging bukas sa iba't ibang pananaw.
Hello po, ano pong pangalan niyo?
Allison.
Ate Allison, paano natin matutunang maging mas maunawaan at hindi mapanghusga?
Pagiging maunawain at hindi mapanghusga ay isang patuloy na pagbabago. Ito ay nangangailangan ng ating pagsisikap sa ating bahagi upang matuto, lumago at magbago.
Ang mabuting paggamit ng paghuhusga ay isang mahalagang kasanayan na tumutulong sa atin na gumawa ng mga matalinong desisyon sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Sa pamamagitan ng pag-aaral at pagsasanay, maaari natin mapabuti ang ating kalagayan sa paggawa ng mga desisyon at makamit ang mas mahusay na mga resulta. At dyan na po nagtatapos ang aming video. Maraming salamat po sa panonood.